Belle Mariano, pilit talagang tinatago pero talagang lumalabas. Dahil kamakailan nga nagpost ang kanyang kapatid at muli na naman nagpost ang kapatid ni Donny na photos na talagang nagsasabing hindi ito si Belle. Dahil nung nakaraan talagang si Belle Mariano ang nakatalikod.
Dahil
At talagang buhok pa lang ay kitang-kita na at halatang halata na na si Belle Mariano ang kanilang kasama dito. Yun nga sa mga netizen, mukhang pinagmamalaki ng Team Pangilinan na nakakabanding talaga nila si Belle Mariano. Dahil walang atubili na itago siya. Talagang kahit nakatalikod si Belle at kilalang kilala talaga siya ng mga fans.
at ayon
Nga sa mga netizen, so a slow burn doesn't mean that you don't feel anything for the person upon meeting them. Rather, you feel enough to want to see them again, but not too much to where you can function without seeing them again. And eventually, after actually taking the time to fully know the person, you experience genuine love. Dahil noon nga, sabi ni Donny ay talagang magkakahiwalay pa lang nila, pero agad na niyang namimiss si Belle.
yun
Nga ang sign na agad siyang tinamaan kay Belle Mariano. Sabi nga nila ay panay video call din ang dalawa kahit kakahiwalay lang. Kaya ganyan talaga pag mahal na mahal mo at na-inlove ka sa isang tao, kulang na lang ayaw mo nang iwalayin siya.
lang.